Happy Farming! Ito yung araw kung saan magtatanim tayo ng ating mga saging na lakatan. So ayan, medyo may mga butas na siya. Ah, gamit yung auger, pinabutas natin sa ating kasamang si Romel. Then, ah, kinalatan na rin namin ng saging. Ito naman yung aming fertilizer na organic fertilizer na ang tatak ay Coop Likas. So, organic na pataba. Ang gagawin namin, lalagyan namin ng uh, kalahating pala ng uh, ating organic fertilizer bawat butas bago natin itanim yung ating yung ating mga ano, mga saging. So, ayan. Ganito yung paraan na ginagamit namin para na sa ganon, sa isang hila ng ating uh, ng ating back na drum, packet doon, kabilaan malalagyan natin. So ito isang strategy na rin para mas mapabilis yung ating trabaho. So maglalagay na ako. Yung application natin na to, ito yung basal fertilizer na kung saan uh, mangyayari nito, ito yung kanyang yung kanyang foundation para mas makabuelo kaagad yung ating uh, mga halaman. Ay kaya nilalagyan natin ng basal, basal fertilizer na katulad nitong organic fertilizer. So ma-assure natin na mas gaganda ang ating halaman. Pag medyo napalalim yung ating uh, hukay, dahil maliit lang yung ating uh, pananim, medyo tatabunan natin ng konti. Then saka natin ilalagay. Bakit ganon? Kasi ang tendency nito, pag yung dahon natin lumapat dun sa lupa, uh, nagiging dahilan na kumbaga nabubulok yung ating dahon, naninilaw siya at nagiging cause siya ng uh, fungus. Kaya iniiwasan natin na yung dahon natin ay lumapat doon sa lupa. Kaya kung medyo malalim yung ating balon, ang ginagawa natin, dinadagdagan muna natin ng lupa, tinatabunan muna ng konti, tsaka natin lalagay. So, ganun lang kasimple.